Ngayong araw nga pala ay susubukan ni Tampo na umakyat sa pinakamahirap na obby na ginawa ko. Ay, kasi mahirap yun eh. <laughs> So ayun mga katampi, for today's video nga pala, ay gumawa nga pala ako ng obby. Siyempre. <laughs> Pakita mo, Tampo, yung obby ko. Pakita mo. Taas, guys.
Paano pa doon iikyat?
Taas ng obby ko. Siyempre, ginawa ko yan, guys. Hirap na hirap ako. Siyempre, napakahirap yan, mga katampi. Kaya naman, si Tampo, kapag naakyat niya, ay makakaroon siya ng candy blossom. Are you ready?
Ready!
Yan. Ready na si Tampo, guys. Ayan, nag-start na, guys. Ayan. Aakyat na ni Tampo, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Mahirap yan. Grabe. Ngayon ko lang na, ano yan, natapos. Mahigit 5 oras ko ginawa yan, guys. Oh, tamo, hirap na hirap ka, di ba? Di ba? Hirap na. Sabi ko kasi, guys, oh, may sumusunod sa kanya, guys, oh. Mahirap yan. Ano ka ba? Hindi mo kaya yan. Oh.
Ano ba yan?
Ano? Sabi kasi mahirap yun eh. <laughs> Ayan guys, oh. Mahirap yun eh. Ako gumawa nun eh. Obby ko yun eh.
Sapa, sapa, sapa.
Oh, kaya mo yan, Tampo. Huwag ka susuko. Di ba, Tampo? Oh. Kaya mo yan. May mga sekretong daan dyan. May mga shortcut.
Tingin ko oras.
Kakayanin ba kaya ni Tampo? Ha? May mga siya, oh, followers dito. Nanonood, guys, oh. Ayan, guys. Doon ka pala. Sabi ko sa'yo, hindi mo kaya yun eh. 10 minutes yun eh. Kaya mo yan, Tampo.
Ano ba yan?
Kaya kayo mga katampi, kung kaya nyo umakyat sa obby ko, guys, meron kayo reward sa akin. <laughs> Ayan, guys, oh. Diba, Tampo? Bilisan mo. Hindi ka pa makaakyat dyan.
Please, di ko kaya. Ay, lakas ito eh.
Kaya mo yan. Ayan, tapos tatalon ka doon.
Uy.
Ako, hindi kaya yung Tampo. Yun! Dali na yan, Tampo. Bilisan mo. May oras ka pa. Kaya mo yan.
Boring, boring.
<laughs> Wala na sa Tampo. Ayan, oh.
Joy ah, sa'yo?
Oh.
Lagi ka, Joy? Eh, hindi naman ikino.
Ayan. Umakyat na. Umakyat na, guys. Umakyat na.
Ayan guys, oh. Natampo. <laughs> Eh, malapit na yan, oh. Oh, galing. Nakakit siya, guys, oh. Madali na yan, bilis mo.
Saan
Ayan. Ala, malapit na si Tapo. OP, OB na pinakamahirap. OP tuloy eh. Mo, minauna na. Nanonood ng TV. <laughs> Minauna na. Panalo na si Tampo, guys. So, ayan, guys. Ang galing ni Tampo talaga, guys, oh. Una-una na siya, oh.
Alin na lang to oras?
Ito yung oras. Oh. Di ba? 10 minutes yun, no? Mahirap yung ginawa ko, guys.
Bigyan mo na ako, ano?
Ano?
Sira.
So, ayan, guys. Hanggang dito na lang ang aming istorya.
Bigyan mo na ako.